Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa pagsupalpal ng Kamara kay Cavite Representative Kiko Barzaga sa pamamagitan ng pagsuspindi sa kanya ng 60 days. Pag-usapan din natin ang pahayag ni Batangas 1st Congressional District Representative Leandro Leviste. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Sinuspindi ng Kamara si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga ng 60 days nang walang sweldo base sa recommendation ng House Ethics Committee. 249 na congressmen ang bumoto sa suspension ni Barzaga habang 11 ang nag-abstain at 5 ang kumontra. Ayon sa committee, ang mga ginawa ni Barzaga ay imposing incendiary social media contents on his Facebook accounts and retaining and failing to remove publicly reviewable inappropriate and indecent photos to be unparliamentary and unbecoming of a House member. Ayon sa order ng Kamara, dapat na tanggalin ni Barzaga ang lahat ng 24 controversial na post sa loob ng 24 hours at binalaan siya na mas mabigat pa ang parusa niya kapag uulitin niya ang kaparehong asal. Pero iginiit at nanindigan si Barzaga na hindi niya sinuway ang Code of Conduct ng Kamara. Tinatanggap niya umano ang hatol sa kanya, ngunit sinabi niyang dapat daw na mag-resign si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, si Representative Leandro Leviste, isa sa mga limang kumontra sa suspension kay Barzaga, nangatwiran na inuuna ng kinatawan ng Congress ang mga maling issue at binabaliwala ang mas malalang mga alegasyon ng katiwalian laban sa mga congressmen, at ayon sa kanya, dapat pagtuunan ng pansin ng Kongreso ang pag-iimbestiga sa isang kasamahan na umano'y nauugnay sa multi-billion peso irregularities sa mga kontrata ng DPWH kaysa sa pagtuunan ang kaso ni Barzaga. Kwestiyon ni Leviste ang pagmamadali ng pagboto ng Kamara sa report ng Ethics Committee dahil ito ay inilabas lamang ilang oras bago ang botohan. Kaya sa tingin ng batang mambabatas, ito ay kaduda-duda.
Honorable Leandro Leviste is hereby recognized.
Distinguished colleagues, ang boto ko ay no, hindi dahil perpekto si Congressman Barzaga, pero dahil questionable para sa akin na minadali natin itong desisyon dahil ngayong hapon lang natin nakuha ang committee report na ito at si Congressman Barzaga lang ang sinampahan ng kaso ng Committee on Ethics. Ang boto ko ay no, lalo na dahil inuuna natin ang kaso niya kaysa sa mga mas seryosong isyong kinakaharap ng isa sa mga kasamahan natin.
Sa aking sariling paningin lamang, ang suspension kay Congressman Kiko Barzaga ay itinuturing kong isang malinaw na pagtatangka ng mga nakakaraming congressmen para patahimikin ang isang kritiko na nagbubunyag ng umano'y multi-billion peso irregularity sa loob mismo ng Kamara at ng kasalukuyang administration. Malinaw na pinoprotektahan ng Kamara ang mga sangkot sa anomalya habang pinaparusahan ang mga whistleblower. Masakit man, pero totoo. Ang Kamara ay hindi na kumakatawan sa mga tao.
Isang kapwa kong Batanggenyo na nandito ngayon na bumoto sa kaso ni Congressman Barzaga. Hindi ba nakakahiya maging miyembro ng Kongreso dahil parang naging normal na meron tayong isang kasamahan na inakusahan na nagbayad para sa mahigit 100 billion pesos ng mga kontrata sa DPWH? Para bang tinatanggap natin na normal lang magkaroon ng kasamahan na iniugnay sa pagnanakaw ng bilyong-bilyong piso na hindi iniimbestigahan na ng Committee on Ethics, Public Works o Infracom, samantalang inuuna natin ang kaso ni Congressman Barzaga, habang hindi man lang natin pinaglalaanan ng masusing atensyon ang mas mabigat na alegasyon, lumalabas na parang okay lang magnakaw sa Kongreso. Nakatala na sa kasaysayan na sa gitna ng matinding kontrobersiya sa korupsyon, ito ang inuna ng Kongreso at parang lang walang mali sa ginagawa ng isa sa ating kasamahan at tayo mismo ay ngayon sumisira sa imahe ng Kongreso. Mahiya naman tayo.
Mga kaibigan, mayroon ba kayong opinion sa ating tinalakay? Kung meron, please leave your comment. Magbigay lang ng comment. At huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. And thank you very much sa inyong panonood. See you again sa ating susunod na video. Maraming salamat. Bye-bye.